Nawalan pa ng kuryente, kaTechRam.
Opo. Kasha? Yung bag ko kasi
Laki. <laughs> Nadoble. Si Bu- si Ate Joy, si Ate Joy, si Bunso, parang pareha sila.
Ingat ka dyan.
Pakita mo muna yung katawan mong mamacho. Oo. <laughs>
Malaki ka pa Ayun, dito.
Oo. Oo.
Paalis dito.
Dali mo yung mga vitamins mo.
Babalik naman dito eh.
Kuya, ito na lang may gamot mo. Yung isa pa ay. Nandito na? Ito maliit.
Inaayos na ng mga kapatid yung ano.
Charger mo, Kuya B. Tapos yung headphone mo.
Yung malaki din na
Binili ni Kuya L J.
Baka masyado niyong mamiss si Kuya. Ano lang naman, ah, isang buwan. Baka si Ate Joy umiiyak na nga. Oh.
Hanap. Kunin mo sa kwarto niya yun, baka maiwan. Kunin mo yung malaking headphone ni Tito.
Kain, kunin mo yung malaking... May lalagay ka pa dito, Kuya? Yung headphone mo. Lalagay ka pa?
Yung.
May lalagay ka pa?
Ma
Charger.
Wag na kaya, Kuya.
<laughs> Yung may kasama yan.
Hindi na kaya, pasundo ka na lang.
May kasama yan.
ah.
Ay, ayaw na?
Nakalobat.
Hindi, hindi.
Sira na?
Kalaki naman ng headphone na yan.
Eh, paano binilhan namin siya, kuya? Mahina daw. Binigyan namin ng mas malakas. <laughs>
<laughs>
Ay, charger na ma. Nagalaw na dito.
Hmm. Yan pala, patingin nga, gamitin mo nga, sample nga para mapicturan ka.
Palobat.
Oh, lagay mo.
Pagawa natin kay Papa Lu. Pagbalik ni Tito, gawa na yan.
Mm.
Dito baka may binabasa ako.
Bible. Wow, ang galing. Patingin nga, ate. Langit. Ngayong ikay, ay, ngayong ikaw ay Kristiyano na, ano, maghag ka na kay, ano, kay kuya. Ay, kay tito. Ay, mm-hmm.
May miss ka namin.
One week lang naman eh.
Oh, one week.
One week?
<laughs> One month nga daw.
<laughs> Ah.
Pabalik ka ulit.
Oh, yan ka na kay Tita Bilis.
One week.
Bye-bye, Tito.
Ang kada, ayun pa oh!
Kay tita.
Okay.
Pasama mo na yan. Sama mo na yan.
Mm.
Tita Jean, sama-sama na kay Tito.
Ay, wala na siyang kalaro.
Ah.
Alis si Tito.
Kasama ka na daw.
Babay na, babay na.
Bye-bye na kay Tito.
Babay na na, babay.
Babay. Asan kiss ko?
Thank you na, Tito.
Kiss daw, Tito.
Ah, yung kiss ko.
<laughs>
Hmm.
Nasaan daw ang kiss? Kiss. Yung kiss kay tito. Kiss.
Ah, Jay. Ganun na.
Kiss, kiss kay tito.
Sabi niya, sasama.
Nakatingin sa pogi eh.
Sabi niya, sasama niyo si Tito ko.
Hmm.
Ayan, ikaw na. Aalis na si Tito. Bye-bye, Tito. Ingat ka doon.
Oh, isang buwan lang naman, huwag kayong ano.
One week lang daw po kuya.
<laughs> One week lang daw. One week lang daw sabi ni Tito eh.
Uh, paano, ingat kayo dyan ha.
Tara na po kayo.
Daan pa daw kami kay nanay. No, nagpapadaan si nanay. Thank you. Um, ay, kay kuya, magpaalam ka sila kuya. Magpaalam ka muna kay kuya.
Umiiyak. Umiiyak.
Magpaalam ka sa motor mo. Baka magasgasan yan.
Bye-bye motor.
Ito, motor, di, motor ni ate to eh. Oh, maano ka dito? Nandito yung sasakyan ko.
Ah, ano?
Bye, ate.
Kuya L J I, Kuya B. Kuya L J I.
Dadaan kami kay nanay. Nagpapadaan si nanay. Sige, ingat kayo. Na-miss ko to. Na-miss ko yung ano, ating Kuya Ben. Kuya Ben, habang naghihintay tayo sa engranding celebration ni Kuya Luis, para hindi ka mainip, sama-sama ka muna sa mission, ano?
Po. Ah. Ah. Opo, opo.
Okay. Uh, tanong mo kuya, sinong natutuwa po dyan kasama natin si kuya sa bakasyon? May bakasyon in grande ng ating Kuya Ben. Matutuwa din si Ninang yan eh, sa pag ano natin.
Agad nakaalalay ka, sadyang ika'y kakaiba. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan.
Hindi niyo muna makikita si Kuya Ben ng mga isang buwan ha, mga bundok.
<chuckles>
<laughs>
Nagpaalam na sa bundok kami.
Namiss ko yung Kuya Ben natin. Kuya Ben, alam mo ba si Kuya Luis at saka si Kuya Dave, baka kasi ex- ini-expect mo nandun pa sila sa bahay nakatira.
Po. Hmm. Ah, hindi na.
Oo. Naging pasaway kasi sila eh. <laughs> Hindi, biro lang. Ano lang, may inayos lang tayo. Paano yan? Solo ka lang doon sa kwarto niya.
Okey lang po.
Hmm. Nag-request po si Nanay kaTechRam eh. Idaan daw po muna natin si Kuya Ben bago umuwi.
Dun kaya lang kakanan ayun sa may motor na pumasok, kakanan ka dun, oo.
Dito? Ah, dito.
Opo.
Hmm, sharp ng ano ni Kuya Ben, no? Ito, ito. May pwede kayang pumasok dito?
Ayan, oo, diyan. Opo, kasya naman daw po yung sasakyan.
Ah, kaso maraming nakaharang. Paano tayo papasok dito?
Natin. Tapos, diretso.
Diretso lang po. Opo.
Dito pala nung una tayo nagpunta, no, Kuya Ben?
Opo, alam alam niyo po naalala niyo po ba 'yan?
Mm.
Tapos diyan kaliwa.
Dito nga, sa unang ano, pinuntahan natin noon. Unang hinanap natin si nanay.
Diyan po sa may motor.
Mm. Dito na. Mm.
Go-goodbye kiss muna ako. <chuckles>
<laughs> Okay, park muna tayo dito.
Opo.
Para um, makipag, makikipag ano pa niya si nanay.
Saan pupunta?
Pasok muna kayo.
Hindi, diretso na yata kami.
Hala, ba't ayaw mo akong kasama? <laughs> Sabi ko sama ako eh.
Ha?
Ah, ayun atis.
May ganun pa kayo.
Kaya ako ay, <laughs> ayaw ibigay ko yun sa'yo.
Ako na, Nay. Eh,
Tara muna doon.
hindi po. Anong paano po?
Diretso na kayo.
Gusto lang daw po sa inyong kumis.
Mm.
Uh, mensahe po na, mm, mm-hmm.
Chat-chat ka lagi sa akin ah. Ba't ang liit naman na sinuot mo?
Hmm. Alam mo eto yung damit ko
Uh, malaki nga po.
Marami siyang, may dala siyang damit.
Malaki pa po sa inyo, Nay.
Hindi Kaya nga.
Parang nabuntis eh.
<laughs> Doon ka muna kay Kuya Ram.
Ma
Oo, isang buwan.
Ay. <laughs> Tapos tatawag ako kay Kuya Ram pag pupunta tayong doktor.
mm.
Ah, sige.
Yeah.
Eh, kasi babalik ka. Hindi ko.
August po sabi niyo, August din.
Opo, August po.
Siguro kung ano, ma...
Ba, hindi ko po alam kung August five po o twenty-five, ganun.
Oh, kasi ang ano po, ah, kas...
Eh! <laughs> Kailan, kailan birthday mo na? Bumalik ka na kay Kuya Ram.
<laughs> Hindi po, nagpa-invite po si Ninang Precious. Ba't ako nag-i-invite? Dapat, nak, ikaw magpaalam sa kanya, kay nanay.
Ano ba, invite po namin si Melvin
Kuya Ben.
Eh, ulitin mo, hindi dinig.
sa invite po namin si Kuya Melvin po sa
Walang problema. <laughs> Dati naman na kayong magkasama, di ba?
Oo.
Uh, gusto po ni Ninang Precious yung mga, kumbaga yung magkakasama dati, may, may ano po na.
Bigla ako nalungkot, may nawalang isa.
Mm.
Hmm? Kaya mo yan, Kuya Ram.
Okay lang po yun. Mm, mm.
Kaya mo yan. May bumalik na yan. <laughs>
Yeah. <laughs>
Ay, hindi, basta Luis, huwag mong iiwan ha.
<chuckles>
Opo.
Mm.
Na ano lang siya, nadala lang siya ng mga hindi magandang, hindi magandang impluwensyang tao.
Wakwak. Anong gusto niyo sabihin sa mga wakwak, Nay?
Ah, pasensya na po ha, isa rin po kasi yung anak kong naging ano ni Kuya Ram, parang hindi lang anak o kapatid ang turing nila.
Mm.
Pero hindi po siya umalis doon dahil may problema. Gusto lang niya makasama ang pamilya niya. Pero yung ginawa niyo po kay Dave, sobrang hindi po, sama po talaga ng loob ng ginawa niyo.
Mm. Mm.
Marami nasaktan. Sana po matauhan po kayo.
Mm.
Isipin niyo po yung totoong nagmahal sa kanya, hindi yung hindi yung kukunin niyo po para pagkakitaan lang si Dave.
Ah, matanda. Sige.
Sana po ibalik niyo sa taong totoong nagmamahal sa kanya.
Ah.
Si Dave, bata pa, kaya pa nilang paikutin. Pero ang totoo doon, hindi nila inano yung hirap at yung pagmamahal na binigay niyo doon sa bata.
Mm.
Pero yun, Kuya Ram, ang ano doon, talagang habol nila doon. Siyempre, nakita nila na kaya na nilang pakinabangan yung sa- si, ano, si Dave.
Mm.
Kala nila kikita nila. Pero siyempre, hindi naman papayag si Lord na gano'n ang mangyari.
Mm.
Kaya tiwala lang talaga tayo kay Lord.
Sabi nga,
Kahit lahat ng vlogger, natutuwa ako talaga nakaano po sa inyo. Mm.
uh, sabi nga po, vengeance is mine, sabi ng ating Diyos. Kaya ipasa Diyos na lang ho natin yung mga ganun.
Oh, yung totoo po yun, Kuya Ram.
Mm.
Kasi, ewan ko ba kay Dave,
Mas, mas pinipili ko po yung ating Diyos na lang yung ano.
bahala nang magbalik sa kanila, Kuya Ram.
Uh,
Ano, totoo po yun. Kaya tingnan mo ako, kahit karami kong problema, mas gusto kong manahimik kasi alam ko yung totoo.
mm.
Kahit masakit, alam ko yung totoo.
Mm.
Kasi noon nung hindi ako pala simba, Kuya Ram, ano rin ako eh, yung madali akong mag-react.
Yeah.
Pero ngayon parang yung siguro yung puso ko na lang nasasaktan pero hindi hinahayaan ni Lord na makapag, makasakit ako sa kapwa ko.
Bag, uh, gusto niyo bago kayo mag-decide, umaksyon, si God na muna, tanongin niyo.
Opo. Lord, bahala ka na. Parang ganun po.
Mm.
Eh, hindi naman, siyempre, lagi namang gising si Lord para sa atin.
Mm.
Kaya bahala na po siya. P- pwede ba akong pumunta doon sa birthday mo? Paano ba yung sakay nun, Kuya Ram?
Isang diretso lang eh. Sabi, sabi ko nga sa kanya,
Bulacan mismo. Pag doon ako natulog, Kuya Ram, gigisingin siya, akyat kami ng dam. Naantok pa ako.
uh, sabi ko sa kanya, habang matagal pa naman yung birthday ni Kuya, sasama na muna kita sa misyon para hindi ka mainip-inip, malakad-lakad po siya.
<laughs> Opo, para ma-exercise.
Tingnan nyo, kala nyo, nagmamanas na kaTechRam mo.
<laughs> Sabi ko, nasaan yung blue mo, Steph? Hindi daw niya makita.
Mm. Mabilan ko na lang po siya ng ano. Paano na eh? Ano na kami? Para hindi na lang...
Kaya nga, Kuya Ram, bahala ka na dito sa anak kong pogi, ha. Ay.
Paano kung iuwi ko siyang may asawa na?
<laughs> Baka naman, ala, ba't ang sikip, anak?
Pag nauwi kong may asawa na, okay lang.
Ay, naku, baka hindi lang kita mayakap, Kuya Ram, mahalikan pa kita sa gagawin mo.
Ah, gustong gusto.
Gusto ko na rin pong magkapamilya to para po may makakasama na siya, may mag-aalaga na siya.
May mag-alaga na po.
Hindi na lang ako na lang yung nag-iisip sa kanya. <laughs> Siyempre, may, hmm, kailan ka ba kasi mag-aasawa?
Hindi ko pa alam.
<laughs> Hindi pa niya alam. <laughs>
Pero kung hanapan ka ni Tatay Ram, okay ba sa'yo?
Okay na ako.
Okay na, okay na.
Okay na okay. Okay.
<laughs> Oh, di ba?
Hmm.
Hmm.
Paano, ano na tayo?
Parang nagaran.
Ingat ka lagi ah.
Tatanghali. Ay, siyempre ah, nasa Lord na sa atin.
Mm.
Mm.
Ikaw din.
Mm.
Panonoodin ko na lagi yung ano, parati akong nanonood sa ano, eh, ano, nakakasama lang ng loob.
Eh, uh, no comment na tayo doon sa mga ano, pasa Diyos na lang natin yung mga wakwak.
Kaya nga po, karami pa nilang, pati naman si Dib, wala naman ang puso kung magsalita tungkol sa inyo.
Mm.
O nakasulat lahat yun, binabasa niya lang. Halata naman eh.
Binabasa lang po niya.
Halata naman kasi po, pag nagsasalita siya sa camera, ay tinitignan siya.
Mm.
Kaya tinuturo lahat sa kanya.
Mm.
Hindi ba pwede mo i-ano yun?
Kung gus kung kung gugustuhin ko, ano po, kaso si Lord na lang po.
Ang daming nag-comment, Kuya Ram. Maraming gustong tumulong sa inyo. Si Lord na lang ulit. <laughs> Baka naman nabigatan na si Lord sa problema.
Tsaka, tsaka hindi naman po lahat kasi kay Tito Francis. May desisyon din naman si Kuya. Pare, sabay lang, sa, parehas lang naman ho sila.
Kuya Deb,
Kaya mahirap po kasi yung ano, mahirap yung ganun pagka ano, tsaka na lang.
Kay napanood ko. Kaya si Lord na lang.
Kaya si Lord na lang po talaga.
Bye-bye. Bye-bye.
Na.
Nga August, oo.
Mm.
Pupunta ako sa birthday mo.
Mm.
Pag wala ako ibang kasama, Kuya Ram, si nanay lang isasama ko.
Na po, Nay.
Para pumunta kayo.
Na po.
Ingat ka din yung gamot mo na ka. Alam mo naman yung oras na mo.
Mm.
Bye.
Nay, sa ano na lang, magtawagan na lang po.
Opo. Opo.
Si may ano naman ho si Kuya sa inyo eh. Thank you po. Bye! Love you! Kala ko sasabihin mo, love you, Nay! Ay, Kuya Ben, ano yung feeling kasi?
Malungkot din po na may saya.
Mm.
Masaya kasi makakadalaw ako doon, malungkot kasi alis na naman kami, alis na naman ako dito.
Mm. Okay. Pero ano yung mas matimbang, masaya o malungkot?
Mm, masaya.
Uchi! Palakpakan naman dyan ka, TechRam. Ba't walang pumalakpak? <laughs> Okay, ang saya ko dun ha. Ibig sabihin, hinahanap mo pa rin kami, no?
Ah.
Nandiyan, ibig sabihin pala, nandiyan pa rin kami sa puso mo.
Mm.
Okay, so babiyahe kami ng magsimula dito hanggang kila Kuya ng may dalawang oras din, ano?
Mm.
Tapos, um, tsaka kami dadaan sa ano, bibili ko si Kuya ng mga ano po niya, toothbrush. Meron naman sa bahay, pero ano lang, yung mga ibang gamit na gusto niyang, ano na naman to, sa pilitan na naman to ng ano. Kung ano nga lang si Kuya talaga, no requ- ano yan eh. Pagka, oh, anong gusto mo, wala ho siyang mga ganun. Kumbaga, tatanungin mo ba yung gusto kong pabili, baka may gusto ka dyan, o pera, baka gusto mo ng pera, wala ho siyang ganun. Hindi, basta siya, masaya na ho siya sa ano, kumakain ho siya.
Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Heto na ang kantang hinihintay natin. Heto na ang pagkakataon na sabihin sa'yo ang nararamdaman ng puso ko. Matagal ko nang gustong sabihin ito. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Thank you po.
Grabe, ayan po. Pumapalakpak, pati teng at tenga tuloy. Pati mga paa nyo, kaTechRam. O paano? Uh, magpaalam ka na muna, Kuya Bin, Kuya.
Ah, pa- paalam po mga kaTechRam sa sus- susunod na pagkikita.
Bye-bye po mga TechRam.
I love you, Mama Chup Chup.
I love you, Mama Chup Chup.
Sabi po.
Mm, okay. Pwede kayong umiglip, Kuya. Two hours pa naman kasi. Sa mga kaTechRam po natin, thank you po ulit sa pagmamahal at suporta. At uh, yun, makakasama po natin si Kuya Bin sa mga darating po ng mga misyon natin. At alam ko na na-miss ni Kuya Bin yun. Ayan, at uh, sa sama-sama po nating ano, sa sama-sama po nating pagmamahal at mga prayers kay Kuya Bin, lalong especially yung pagmamahal nung ni nanay, nung tatay, mga kapatid, kaya po maganda po naman yung outcome or improvement, development kay Kuya Bin natin. Uh, number one talagang susi yung pagmamahal sa lahat ng anumang kaguluhan. At uh, Actually, kung meron ngang pagmamahal, hindi aabot sa mga may mga nasasaktan eh. Kasi, yun nga, basta may pagmamahal, maiwasan yung may masaktan mo yung ganyan, ganito. Kunwari sa isang relasyon, mag-asawa, iwasan mong masaktan yung asawa mo o yung mga anak mo. So, yun lang. Uh, thank you kay nanay sa mga kapatid dahil yung pagbuhos nila ng pagmamahal, maganda po yung um, improvement ng ating Kuya Vin. Salamat. So, siyempre, unang-una, thank you kay Lord, sa pamilya ni Kuya Vin, lahat po ng kaTechRam. Yan, yan po yung resulta ng sama-sama tayo, natin pagmamahal. Kaya thank you mga kaTechRam. I love you po, Mama Chup Chup. Mwah. Papahinga po muna sila kasi malayo po yung biyahe.